Laro. Nabigla.
Ano yung mga galing na, parang bagong galing lang to, idol, itong mga to. Ano to mga to?
Ano to?
Nadisgrasya ka ba?
Sa ye hindi ano to, sa yelo.
Bakit mo niyelo?
Lagi ano sa cold compress, lagi ko nagko-cold compress. Yung sabi ng ano eh, ng doktor.
Mm. Lagi ka nagko-cold compress.
Mm.
O eh, kung tama yun, di ayos na sana.
Hindi, oo, hindi pa naman na
Tignan mo, eh, ano, hindi. Ito nangyari kasi nawak. Nabalatan yung mga ano ni sir. Eh, ayun, oh. Tignan nyo, nasunog oh. Mm. Mm. Yan ang madalas tinuturo, ayan, oh, para masira yung ano. Oh, ano? Oh. Oh. Luton-luto, oh. Grabe. Dahil yan sa cold compress. Ganito kasi, siyempre, ang tagal na nating naghihilot eh. Ang tagal na nating ano eh. Kumbaga, para hindi mangyari sa inyo yan. Mangyari, napilay kayo. Napilay kayo. Sabihin na natin ngayon, napilay kayo ngayon. one, two, three, four, five days. O sabihin natin one week, yan yung pinakamasasakit talaga. Ngayon ikaw naman, ang gagawin mo, tinuruan ka ng cold compress. Paano mo ng yelo? Yelo tama nilagay mo.
mm.
Yelo. Tandaan nyo, maganda ang yelo sa unang pagkakataon lang. Yung unang araw, yung nandun ka pa sa court. Kahit sa mga N B A, ginagawa sa P B A, meron na silang cooler doon. Lublub yung paa. Sa unang ano. Marami na nagpaliwanag yan kahit sa abroad. Yung mga naga, uh, mga doktor na sa U S. Okay, higa ka. Kasi hindi nyo na mababawi yan pag napeklat na. Hindi mo ma-stretch.
Stretching. Mm.
Sige. Kapain na muna natin kung saan yung mga pinakamasakit na part. Magapa yan, idol. Pahingin muna ang mahiwagang pau natin. Kung pau lang ginamit nyo rito, hindi ito magkakaganito. Hindi maluluto to. Buti nga, idol, wala nang open wounds eh. Kasi pag hinaplusan ko ng pau yan, tapos may open wounds.
Mm.
<laughs> Sarap niyan. May pa konti, Roy.
Eh, tawag ako ni Sexy ng kapatid ko.
Palambutin muna natin ang mga ligaments and tendons and muscles. Para pag in-adjust, smooth lang.
Relax lang. Yan, lambutan mo lang. Yan. Hayaan mo lang muna. Nasasaktan ka ba? Ganyan, hindi naman. Okay. Aalugin lang natin. Huwag ka matakot. Hindi masakit to. Yan. Relax lang ha. Huwag titigasan. Hindi yan masakit. Sige pa. Sige, straight mo. Ayan, kahit pa paano lumubog na, idol. <laughs> Oo, kahit pa paano. Tignan mo. Hindi na katulad kanina ng... Ayan. Pero hindi pa yan totally ano kasi kailangan pa yan ma-rest. Oo. Pa, nakalatag na. Kuha akong bandage yun, Roy. Meron ba kayong bagong bandage?
Wala po. Oo. Meron ako naiwan ko.
Meron ba? Sige. May sabi na lang. Relax lang. Ah. Okay. Huwag na kayo magyayelo ng ano ha. Ganun katagal. Huwag niyong bababara ng yelo. Alam niyo na mangyayari, maluluto yung balat niyo. Tigasan mo, idol. Tigasan mo to. Tisa. Ito, yan. Sipa mo. Sipa mo. O, ito, tigasan mo to. Huwag mong pakawalan. Sipa. Thank you. Isa pa? Isa pa. Thank you. Okay? Sige. Last na to. Huwag mo lalabanan. Yan, lambutan mo lang. Yan. Huwag mo labanan, idol. Yan. Sige, try mo maglakad. Tingnan mo ngayon, mas maganda. Hmm. Ganun mo, idol.
Mm. Ano?
Parang may lumalagatok siya pag ginaganon ko.
Upo ka. Walang problema sa clicking.
Ah.
Pero kailangan walang pain. Hawakan mo yung tuhod ko, idol. Baka ganito lang din nararamdaman mo eh.
Oo, ganyan.
Malakas tumuto. Ay, mo, lakas, di ba, idol?
Mm.
Pero, walang problema yan. Bakit? Siyempre, once na nai-injured tayo, nagbabago yung posisyon. Ngayon, siyempre, pipilit natin maglakad. Nagkakaroon ng scratch yung mga cartilage natin. Pag kumain ka ng baboy or mga pata, nakita mo may, may mga puting buto yun. Minsan kinakain natin yun eh. Mga cartilage na yun, nai-scratch yun. Yan. Tumutunog ng malakas. Pero siyempre, dapat walang pain. Hindi pwedeng pag lumagutok siya tapos ah, hindi mo maidiin. Hindi po pwede. Kailangan tumunog man siya, bali wala lang. Okay? Ganun ka nga, idol. Oh. Ano mas maganda ngayon? Ngayon o yung kaninang
May konti pang ano. May konti pa, oo.
may kunti pa? Yes, that's normal. Okay lang yan. Bakit? Siyempre, hindi yan parang zero-zero talaga, totally. Pag, pag may konting natira, siyempre alam nyo naman yung normal na yun. Pahinga lang muna para maka-full recover. one to two weeks, baka nasa court ka na ulit. Okay? Thank you.